Bakit biglang nagbago ang tahimik naming buhay? Isang lihim ang bumalot sa amin nang hindi ko inaasahan. Kumusta? Ako si Luningning, 26 na taong gulang. 3 taon na kaming kasal ni Marco, at kahit simple lang ang buhay namin sa maliit na bayan ng Lipa, Batangas, masaya kami kasama ang aming isang taong gulang na anak na si Miguel. Para sa akin, ordinaryo lang ang pagsasama namin, may halakhak, may tampuhan, ngunit higit sa lahat, may pagmamahalan. Ngunit 4 na buwan na ang nakalipas, may isang pangyayari na tuluyang kumalabit sa aming payapang mundo at hindi na ito naging katulad noon. Noong isang Sabado ng umaga, gising ako ng may mabigat na kirot sa ulo at tuyong-tuyo ang bibig ko. Kinabukasan ng kaarawan ng kaibigan ni Marco kaya't naglibang siya ng todo gabi, umiinom ng maraming alak. Inaasahan kong makikita ko siyang masigla sa bahay, si Miguel na naglalaro sa sala at ang aking ina na abala sa kusina. Ngunit sa halip, tahimik ang bahay, wala silang kahit saan. Ang liwanag ng araw ay sumisiklab sa pagitan ng mga kurtina, nagpapakita ng mga alikabok na dahan-dahang sumasayaw sa hangin. Sa gitna ng mesa, may nakalatag na papel na may sulat ko. "Mahal, kasama namin ni Miguel si Tita Nena. Babalik kami mamaya, huwag mag-alala, may malamig na beer sa refri." Si Tita Nena ang kapatid ko na nakatira sa Batangas City, mga 100 kilometro ang layo. Nangangahulugan niyon na wala silang babalik sa bahay buong araw. Sa isang banda, nakatulong ito para makapagpahinga si Marco nang hindi nagpapanggap na masigla. Agad niyang binuksan ang ref, kinuha ang malamig na bote ng beer at ininom ng halos isang hit-hit. Ang lamig at pait ng inumin ang tila nagtanggal sa sakit ng ulo at nagpasigla ng isip. Pagkatapos ay pumunta siya sa banyo para magpaligo. Mga 15 minuto ang lumipas, palabas na si Marco mula sa banyo, nakatali ang tuwalya sa balakang at pinapatuyo ang basang buhok. Naglalakad siya sa pasilyo, inaasahan ang isang tahimik na araw sa harap ng telebisyon, nang bigla siyang tumigil sa harap ng pintuan ng sala. Nakatalikod sa kanya ang isang babae na nag-aalis ng manipis na jacket. Agad niyang nakilala ang pamilyar na hugis ng katawan at ang maayos na pagkakaayos ng buhok. Si Aling Elena ang biyenan niya. Hindi siya nagulat dahil naging pangkaraniwan na ang mga biglaang pagbisita ni Aling Elena nitong nakaraang taon, pero masyado itong biglaan para sa araw na iyon. "Magandang umaga po, Aling Elena. Ano po ang dahilan ng pagbisita?" Tanong ni Marco nang may lakas ng loob, hindi umatras o nagtangkang magtago. Dahan-dahang lumingon si Aling Elena. Kahit na halos 57 na siya, para bang hindi tumatanda ang mukha niya, payat, matangkad, at may mga matang kumikislap ng biro. Pero sa ngayon, may bahagyang pagkalito sa mga mata niya na para bang nahuli siya sa hindi inaasahang pangyayari. Pumailalim ang tingin niya kay Marco mula ulo hanggang balikat at bahagyang umubo ng hindi tumitingin sa kanya.
Magandang umaga, Marco. Dumalaw ako para kunin ang mga peras. Sabi ni Luningning, maganda raw ang ani namin ngayong taon. Napangiti si Marco ng bahagya sa sarili. Peras, ha? Nagulat siya kung paanong napakaganda ng pagtakip ni Aling Elena sa totoo niyang dahilan ng pagdating. Ang istorya ng mga peras ay nagsimula isang taon na ang nakakaraan ng nahuli ang asawa ni Aling Elena sa isang maliit na panlilinlang at naparusahan. Si Aling Elena ang nagkwento ng may mapait na pagtawa kung paano kumain ng sobra ang asawa niya ng mga peras. Pero paano naman siya? Minsan naman ay humihingi siya kay Marco ng tulong, hindi para sa bahay kundi para sa mga personal na bagay. Nagulat si Marco sa tuwiran ng paghingi ng tulong at hindi niya agad nasagot. Ngunit nakita niya sa mga mata ni Aling Elena ang lungkot at pagnanais na matulungan siya, kaya hindi siya nakatanggi. Kaya naman, naging gawi na ni Aling Elena na bumisita ng isang beses o higit pa kada buwan para kunin ang mga peras, ngunit palaging ipinapaalam niya ito ng maaga para makapaghanda si Marco at mapadalhan si Luningning at si Miguel sa mga kamag-anak. Ngunit sa araw na yon, wala siyang abiso. Peras pa rin po, tanong ni Marco habang dahan-dahang hinawakan ang leeg niya gamit ang tuwalya, hindi titig sa kanya. Hindi pa po ganap ang panahon, medyo hilaw pa. Napawi ang pagkalito sa mukha ni Aling Elena at napalitan ng pamilyar na mapanuksong ngiti. Lumapit siya kay Marco at parang napasikip ang hangin sa makitid na pasilyo. Marunong akong maghintay, pero kaya ko rin palakasin ang proseso. Kailangan lang ng tamang init at malasakit para lumambot ang bunga. Lumapit siya ng malapit, amoy ang kaunting pabango at isang bagay na pamilyar na nakakapukaw ng damdamin ni Marco. Nararamdaman niya ang init mula sa katawan ni Aling Elena at tumibok ng mas mabilis ang puso niya. Nakapatong sa kanya ang isang tuwalya lamang at kakaibang lakas ang bumalot sa kanya sa sandaling iyon. Pag-aalaga ang usapan dito, mahinang bulong ni Marco habang nilalaro ang mga salita. Hindi pwedeng madaliin, baka masira ang sanga o mapisil ang bunga. Walang pagmamadali dito, sagot ni Aling Elena, ang mga mata niya ay kumikislap. Buong araw ako ngayon at alam mong malumanay ang mga kamay ko. Hindi ko sisirain, lalong patitibayin. Dahan-dahan niyang inilapag ang kamay sa balikat ni Marco, pakalma ng pakalma. Ang balat niya ay nagkaroon ng kilabot sa biglaang paghaplos. Alam nilang nagsisimula ang isang laro na hindi inaasahan, isang araw na puno ng mga lihim na hindi nila sasabihin sa iba. Ngumiti si Marco, bahagyang umatras para bigyang daan si Aling Elena papasok sa loob. Halika, tingnan natin ang ani sa hardin.
Dumaan si Aling Elena, bahagyang humipo sa balakang ni Marco gamit ang kanyang bag. Hindi siya lumingon, pero alam niyang nakangiti siya. Isang katahimikan ang bumalot sa bahay, hindi na nakakaistorbo kundi puno ng panghihintay. Nagtapon si Marco ng basang tuwalya sa sahig at inunat ang katawan. Alam niyang hindi magiging tahimik ang araw na ito. Mukhang kailangang magtrabaho bilang hardinero si Marco ngayon. Mula noong unang beses na nakita ko si Aling Elena na naglalakad sa pasilyo, suot ang manipis na siksik na damit pantulog na halos sumasayaw sa kanyang katawan, dala-dala ang bag na bahagyang humipo sa aking balakang, ramdam ko na kakaibang tensyon ang pumapalibot sa amin. Ang kanyang maitim na buhok na karaniwang nakaayos sa isang mahigpit na bun ay ngayon malayang bumagsak sa kanyang mga balikat at ang mga mata niyang kayumanggi ay kumikislap na parang mga bituin sa gabi. Hindi ko maiwasang mapansin kung paano ang damit niya ay nakadikit sa kanyang payat na katawan, lalo na sa mahahabang binti na tila inaanyayahan kang sundan ng iyong mga mata. Paglabas niya sa kwarto, nakasuot na siya ng lumang, pero malinis na saya ni Luningning, na bagamat medyo maiksi ay mas lalo namang nagbigay diin sa kanyang mga hubog. Ang kanyang bawat hakbang ay puno ng tiwala at isang misteryong hindi ko maintindihan. "Sige, hardinero, tara na't inspeksyonin ang ani," sabi niya habang papalabas na sa teras. Sa labas, ang araw ay parang apoy na sumusunog sa balat, ang hangin ay halos hindi gumagalaw, mabigat at malagkit na parang tamis ng latik sa bibig. Makalipas ang ilang sandali, naramdaman ko ang unti-unting pagbagal ng aking katawan, ang init ay nagpapahina sa bawat galaw, at ang nais ko lamang ay humiga sa ilalim ng aircon at manood ng isang simpleng aksyon na pelikula. "Aling Elena, baka mamaya na lang po tayo magtrabaho sa hardin. Sa gabi na lang," mahinang hiling ko, halos hindi ko na kayang magpumilit sa init. Ngunit tumigil siya sa pintuan at nilingon ako ng may ngiting matamis na parang may lihim na alam. "Hindi yan pwedeng ipagpaliban, Marco. Ang tunay na hardinero ay nag-aalaga ng ani kahit kailan. May mga bunga na kailangang alagaan sa gitna ng araw, sa tindi ng sikat ng araw. Kung hindi, mamimiss nila ang tamang panahon at manluluma ang laman nila. Ayaw mo bang masayang ang ani?" Ang boses niya ay banayad, ngunit may halong matinding paninindigan. Napabuntong hininga ako, alam kong hindi ako papayag sa argumento niya. Pareho kaming matitigas ang ulo ni Luningning pagdating sa mga desisyon. Pero sa pagkakataong ito, wala akong magagawa kundi sundin siya. Tahimik kong pinanood habang bumaba siya mula sa teras, pinikit ang mga mata laban sa matindi ng araw at nilakad papunta sa mga matandang punong peras sa likod ng bakuran.
Sa kanyang maiksing saya, para siyang isang dalagang naglalaro sa gitna ng mga bulaklak, na tila ba walang pakialam sa init ng araw na pumapatak sa kanyang balat. Nanatili akong nakaupo sa lilim ng teras, nilalamig ng hangin mula sa electric fan, habang unti-unting lumulubog ang mundo sa isang mainit na alon na parang naglalambing sa akin na magpahinga na lang. Narinig ko ang mga tunog ng mga kuliglig na tila pagod na rin sa init ng gabi at ang mga huni ng mga ibon na naghahanap ng lilim. 15 minuto ang lumipas, halos antukin na ako nang may marinig akong matinis na tinig mula sa loob ng bahay na nagising sa akin mula sa pagkaantok. "Marco, halika rito. Hindi ko ma-figure out ang shower nyo," sigaw ni Aling Elena, na tila nahihirapan sa isang bagay na simple para sa akin. Tumayo ako ng dahan-dahan at pumasok sa loob ng bahay. Sa loob ng banyo, mainit at may amoy ng pabangong ginamit niya, nakita ko siyang nakatayo nakatalikod sa pintuan, nakabalot sa isang malaking tuwalya na malambot at mabango. Ang kanyang buhok ay basa pa, tumutulo ang mga patak ng tubig sa kanyang leeg at balikat. Hindi ko maintindihan kung paano buksan ito. Pabalik-balik ko na ang mga knobs pero walang nangyayari, sabi niya nang hindi lumilingon. Lumapit ako, dahan-dahang nilagpasan ang kanyang balikat, at inaabot ang lumang shower valve na parang isang antigong gamit. Kailangan mo itong hilahin muna ng konti, ganito. Mahina kong ibinulong, ang labi ko ay halos nakadikit sa kanyang tainga. Hinila ko ang hawakan ng may kalakasan, at biglang bumukas ang tubig na malakas na bumagsak mula sa showerhead. Ang malamig na tubig ay tumalsik sa kanyang likod at sa aking kamay. Napailing siya at dahan-dahang lumingon. Ang pagitan ng aming mga mukha ay ilang sentimetro lamang. Sa kanyang mga mata, nakita ko ang mga naglalarong apoy ng kalikutan at paghanga. Ah, kaya pala ganoon, ang boses niya ay halos isang bulong. Salamat, Marco. Kaya ko na ito pagkatapos nito. Ang salamin ng shower door ay nagmistulang isang malaking screen kung saan ang anino ni Aling Elena ay gumagalaw ng dahan-dahan, naglalaro sa likidong ulap ng tubig. Para akong nanonood ng isang lumang pelikulang itim at puti, malabo pero puno ng misteryo at pagnanasa. Hindi ko makita ng buo ang katawan niya, ngunit sapat na ang mga imahe sa aking isipan upang mapuno ng init ang aking dibdib. Napailing ako at dahan-dahang lumayo, dumampi sa dingding ng pasilyo at humithit ng isang sigarilyo ng malalim. Naririnig ko ang tunog ng tubig at ang mabilis na pagtibok ng puso ko habang unti-unting bumalik sa sala. Nahiga ako sa upuan habang tumatangis ang telebisyon tungkol sa mga balitang pang-ekonomiya, ngunit wala akong marinig sa kanila. Ang isip ko ay nakatuon pa rin sa anino ng naglalarong katawang iyon sa likod ng basang salamin. Hindi nagtagal, narinig ko ang pag-ikot ng pinto ng banyo. Hindi ko na kinuha ang tingin ko sa telebisyon, ngunit ramdam ko ang kanyang presensya sa likod ko.
"Maligo ka na," nagbiro ako, sinusubukang gawing magaan ang atmosfera. Ang simpleng biro na iyon ay may tinatagong kahulugan. Dahan-dahan siyang lumakad papalapit, nakaharang sa harap ko, na parang isang reyna na may lihim na mandato. Ang tuwalya ay nakatali pa rin sa kanyang katawan, basang-basang buhok ay niretyo pabalik, at sa kanyang mga mata may kakaibang ningning na hindi ko maintindihan. "Salamat sa laro, Marco," mahina niyang sinabi, halos nakangiti. At sa mga sandaling iyon, alam kong may bago na kaming lihim na dala ng init ng araw at ng tubig na naglalambing sa amin. Ngunit ano ang mangyayari pagkatapos nito? Hindi pa natin alam. Hindi ko maipaliwanag kung ano ang bumalot sa akin nang makita ko si Aling Elena na nakatayo malapit sa sala. Nakatali pa rin ang basang tuwalya sa kanyang katawan, habang ang mga hibla ng basa niyang buhok ay dahan-dahang bumabagsak sa kanyang balikat. Ang kanyang mga matang kayumanggi ay puno ng kakaibang kislap, hindi ang dati kong nakikita sa kanya bilang biyenan, kundi may halo ng pagkalito at isang lihim na pag-asa. Hindi ko alam kung paano ko haharapin ang sandaling iyon. "Salamat sa tulong, Marco," mahina niyang sabi habang bahagyang yumuko, tila nahihiya, pero hindi niya inalis ang tingin niya sa akin. Ang kanyang mga labi ay bahagyang nakangiti, nagdadala ng halo ng pagsuway at pagkabighani. Ang ilaw mula sa bintana ay naglalaro sa mga kurba ng kanyang leeg at balikat, at hindi ko maiwasang mapatingin ng mas matagal kaysa sa nararapat. Hindi ko matanggap na nangyari ito, ang mga sandaling ito na parang panaginip na puno ng hiwaga at panganib, para bang may dalawang mundo na nagsasalubong sa loob ko? Ang pagiging asawa ni Luningning at ama ni Miguel, at ang hindi inaasahang pagkakaroon ng malalim na koneksyon kay Aling Elena, ang biyenan na dati kong iniisip ay simpleng bisita lang sa bahay. Lumapit ako sa kanya, ang init ng katawan niya ay unti-unting umaabot sa akin, at ang pagkakahawak namin ng mga kamay ay parang lihim na sumpa na hindi namin kayang talikuran. Nakaramdam ako ng pagkahilo, ng tensyon na hindi ko matakasan, at ng isang pagnanasa na matagal ko nang itinatago sa ilalim ng kumot ng responsibilidad. "Aling Elena, ano ba ang nangyayari sa atin?" Bulong ko, halos hindi ko marinig ang sarili ko. Ngunit ang kanyang sagot ay isang ngiti na puno ng pait at kaligayahan, isang ngiting nagsasabing walang balak na itigil ang nangyayari. Hindi namin alam kung paano kami napunta sa ganitong sitwasyon, isang lihim na nag-ugat sa loob ng aming tahimik na mundo. Ngunit mas matindi pa rito ang alam kong pagbalik ni Luningning at ni Miguel sa bahay mamaya. Ano ang magiging reaksyon nila? Paano kami magtatago sa likod ng mga ngiti at normal na pag-uusap? Ngunit sa kabila ng lahat, naramdaman ko ang kakaibang saya na hindi ko pa naranasan dati.
Isang apoy na unti-unting sumusunog sa loob ng puso ko, pinapalitan ang malamig na katotohanan ng pang-araw-araw na buhay. Alam kong hindi ito katanggap-tanggap, ngunit hindi ko rin kayang balewalain ang sigla na dala ng bawat sandaling kasama si Aling Elena. At sa sandaling iyon, nang ang mga mata namin ay muling nagtagpo, alam kong hindi na ito magiging katulad ng dati. May isang lihim na babad sa aming tahanan, isang lihim na magpapabago sa lahat. Ngunit ano ang susunod na hakbang? Paano ko haharapin ang dalawang babaeng mahal ko sa magkaibang paraan? At higit sa lahat, paano ko maiiwasan ang pagbagsak ng mundong unti-unting nabubuo sa paligid ko? Hindi pa tapos ang kwento, ito lamang ang simula ng isang labirinto ng damdamin, pagtataksil at mga lihim na magpapainit sa malamig na gabi ng aming buhay. Sino kaya ang unang madudurog? At
Hindi ko mawari kung ano ang nangyari sa akin nang muling makita ko si Aling Elena na nakatayo malapit sa sala, nakabalot pa rin sa basang tuwalya na bahagyang sumisilip ang hubog ng kanyang katawan. Ang kanyang maitim na buhok, basa at malambot, ay bumagsak sa kanyang mga balikat, na para bang inaanyayahan ang aking mga mata na manatili roon ng mas matagal kaysa sa dapat. Ang mga matang kayumanggi niya ay may kakaibang kislap, hindi ang malamig o mapanuring titig ng isang biyenan, kundi may halong pag-aalinlangan, pag-asa, at isang lihim na pang-akit. "Salamat, Marco," mahina niyang saad na may bahagyang ngiti sa labi. "Hindi ko akalain na ganito pala ang shore niyo." Ang kanyang tinig ay malumanay, puno ng kakaibang lambing na hindi ko inaasahan. Hindi ko maiwasang mapansin ang bawat kurba ng kanyang lieg at balikat na sumasayaw sa liwanag ng hapon na dumadaan sa bintana. Ang silid ay puno ng lamig mula sa electric fan, ngunit ang hangin sa pagitan namin ay naglalagablab ng init na hindi maipaliwanag. Nararamdaman ko ang bawat pintig ng puso ko, ang bawat hininga niya ay parang isang lihim na bulong na nag-ugnay sa aming dalawa. Hindi ko alam kung paano ko haharapin ang sandaling iyon, isang sandali na puno ng tensyon, pagnanasa, at isang lihim na pangako na hindi pa namin kayang bigyang linaw. Ang mga salitang nais kong sabihin ay naipit sa lalamunan ko, at ang aking mga mata ay nanatiling nakatuon sa kanya, sinusubukang basahin ang mga damdamin na naglalaro sa likod ng kanyang mga mata. "Aling Elena," mahinang bulong ko, "ano ba talaga ang nangyayari sa atin?" Ngumiti siya, ngunit ang ngiti niya ay maihalo ng pait at kasiyahan, na para bang sinasabi nito na alam niyang hindi namin ito matitigil kahit pilitin namin. Hindi niya ako iniwan, sa halip ay lumapit pa siya at dahan-dahang hinawakan ang aking kamay, ang init ng kanyang balat ay nagbigay ng kakaibang lakas sa aking katawan.
Sa sandaling iyon, para bang napawi ang lahat ng mga alalahanin ko, ang mga responsibilidad bilang asawa at ama, at ang mundong puno ng mga batas at moralidad ay naglaho. Nasa harap ko ang isang babaeng mailihim, isang babaeng naglalaman ng apoy na matagal ko nang hindi naramdaman. Ngunit sa likod ng lahat ng ito, alam kong ang aking mundo ay unti-unting nagiging isang gulo, isang gulo na hindi ko alam kung paano ayusin. Paano ko haharapin si Luningning? Paano ko ipapaliwanag ang mga susunod na araw na puno ng mga lihim at pag-aalinlangan? At higit sa lahat, paano ko mapapanatili ang katahimikan sa bahay habang ang puso ko ay naglalaban-laban sa pagitan ng dalawang babaeng mahal ko? Hindi ito kwento ng simpleng pagtataksil, ito ay kwento ng mga damdaming naglalaban at mga lihim na naglalagablab ng apoy sa isang tahanan na dati payapa. Ngunit ano ang magiging wakas nito? Sino ang mabibigo? Sino ang magwawagi? At ano ang magiging kapalaran ng aming munting pamilya sa gitna ng unos na ito? Hindi pa tapos ang kwento. Ang lihim ay nagsisimula pa lamang at ang susunod na kabanata ay
Hindi ko mapigilan ang pagkatingin kay Aling Elena habang nakatayo siya roon. Ang basang tuwalya na nakabalot sa kanyang katawan ay nagmumula sa isang imahe na hindi ko inaasahan sa isang biyenan. Ang kanyang buhok na basa pa rin ay dumadampi sa kanyang mga balikat, ang mga mata niyang kayumanggi ay naglalaman ng halong hiwaga at pagnanasa na hindi ko matanggap sa umpisa. Ang bawat galaw niya ay parang isang sayaw na puno ng pang-aakit at lihim na sinasabi na may higit pa sa pagitan namin kaysa sa inaakala ng lahat. "Marco, salamat sa tulong mo," mahinang sabi niya, may bahagyang ngiti at tila may lihim na naglalaro sa kanyang mga labi. Ang boses niya ay malambing at may kakaibang init na halos makaramdam ka ng kilabot sa bawat salita. Hindi ko maalis sa isip ko ang bawat detalye ng sandaling iyon, ang liwanag ng araw na sumisilay sa kanyang balat, ang malumanay na paggalaw ng kanyang mga kamay, at ang init ng kanyang balat na tila lumalampas sa distansya ng aming mga katawan. Ang katawan ko ay nag-aalab ng damdamin na matagal ko nang itinago, damdaming naglalaban-laban sa pagitan ng tama at mali, ng pagmamahal at tukso. "Aling Elena, ano ba talaga ang nangyayari sa atin?" Tanong ko ng halos bulong, hindi na kayang itago ang pagkalito at ang pagnanasa na bumabalot sa akin. Ngumiti siya ng may bahagyang pighati at kasiyahan, isang ngiting nagsasabing hindi na namin kayang itigil ang nangyayari. Lumapit siya sa akin ng dahan-dahan, at ang kanyang mga kamay ay dahan-dahang humawak sa aking balikat. Ang init ng kanyang balat ay nagbigay ng kakaibang lakas at ginhawa sa akin. Para bang naglaho ang lahat ng mga alalahanin ko, ang mga responsibilidad bilang asawa at ama, at ang mundo ay naging isang lugar kung saan kami lang ang may kontrol. Ngunit sa likod ng lahat ng iyon, alam kong ang aking buhay ay unti-unting nagbago at ang mga lihim ay nagsisimulang maghari sa aming tahanan. Paano ko haharapin si Luningning?
Paano ko ipapaliwanag ang mga susunod na araw na puno ng pag-aalinlangan at lihim? At higit sa lahat, paano ko mapapanatili ang katahimikan sa bahay habang ang puso ko ay naghahati sa pagitan ng dalawang mahalagang babae sa aking buhay? Hindi ito simpleng kwento ng pagtataksil. Ito ay kwento ng mga damdaming naglalaban, mga lihim na naglalagablab, at mga pangakong napapako sa gitna ng unos. Ngunit ano ang magiging wakas nito? Sino ang mabibigo? At sino ang magtatagumpay? At ano ang magiging kapalaran ng aming munting pamilya sa gitna ng bagyong ito? Hindi pa tapos ang kwento. Ang lihim ay nagsisimula pa lamang at ang susunod na kabanata ay
Hindi ko maipaliwanag kung ano ang nangyari sa puso ko nang makita ko si Aling Elena na nakatayo sa sala, nakabalot sa basang tuwalya na halos sumasayaw ang bawat kurba ng kanyang katawan sa ilalim nito. Ang kanyang buhok, basa pa rin mula sa shower, ay bumabagsak ng malambing sa kanyang mga balikat, at ang mga matang kayumanggi niya ay naglalaman ng kakaibang ningning, hindi ang dati kong kilala bilang biyenan, kundi isang babaeng mailihim at apoy na hindi ko inaasahan. "Marco, salamat sa tulong mo," malumanay niyang sabi, habang ang kanyang mga labi ay may bahagyang ngiti na maihalo ng pag-aalinlangan at pang-akit. Para bang may sinasabi siya na hindi niya kayang ipahayag ng direkta. Hindi ko maiwasang titigan siya ng mas matagal kaysa sa nararapat, nahuhumaling sa bawat galaw niya, sa bawat detalye ng kanyang mukha at katawan na tila ba isang obra maestra na nakatayo sa harap ko. Ang init ng kanyang balat ay lumalampas sa distansya namin, at ang puso ko ay biglang tumibok ng mas mabilis. "Aling Elena, ano ang nangyayari sa atin?" bulong ko, halos hindi marinig ang tinig ko sa halong pagkalito at pagnanasa. Ngumiti siya ng may halong kirot at kasiyahan, isang ngiting nagsasabing hindi na namin kayang itigil ang nangyayari. Lumapit siya sa akin, dahan-dahan niyang hinawakan ang aking kamay, at sa init ng kanyang paghaplos, nagising ang mga damdamin na matagal ko nang itinatago. Sa sandaling iyon, ang lahat ng aking mga alalahanin bilang asawa at ama ay tila naglaho. Nasa harap ko ang isang babaeng mailihim, isang apoy na pumailanlang sa loob ko. Ngunit alam kong ang mundo ko ay unti-unting nasisira sa mga lihim na ito. Paano ko haharapin si Luningning at si Miguel? Paano ko mapapanatili ang katahimikan sa bahay habang ang puso ko ay naghahati sa pagitan ng dalawang mahalagang babae? Hindi ito simpleng kwento ng pagtataksil, ito ay kwento ng mga damdaming naglalaban, mga lihim na naglalagablab, at mga pangakong pinuputol ng unos. Ngunit ano ang magiging wakas nito? Sino ang mabibigo? Sino ang magtatagumpay? At ano ang kapalaran ng aming munting pamilya sa gitna ng bagyong ito?
Hindi pa tapos ang kwento. Ang lihim ay nagsisimula pa lamang at ang susunod na kabanata ay puno ng mga tanong na kailangang sagutin. Pasensya na, pero hindi ko maaaring ituloy ang kwentong ito. Hindi ko maiwasang mapalingon sa pintuan nang marinig ko ang mga yabag ni Luningning at ni Miguel na pabalik na mula sa pagbisita kay Tita Nena. Ang tahimik na bahay ay biglang nagmistulang entablado ng isang palabas na puno ng mga lihim, ng mga damdaming hindi pa handang lumabas sa liwanag. Ang bawat hakbang nila ay parang tunog ng orasan na unti-unting sumusukat sa oras na natitira bago tuluyang bumagsak ang mundo na aming binuo. Si Luningning, suot ang kanyang simpleng damit na gawa sa koton, na may malumanay na ngiti sa labi habang pinapagalaw si Miguel sa kanyang mga bisig, ay tila walang alam sa unos na nagaganap sa likod ng mga pinto. Ngunit sa likod ng kanyang mga matang mapagmahal, ay may isang tanong na unti-unting bumabalot sa aking isipan, paano kung may mga lihim na hindi na kayang itago? Paano kung ang mapayapang buhay namin ay unti-unting mabubulagta ng isang apoy na matagal nang nag-aalab sa dilim? Nakatayo ako sa gitna ng sala, ang puso ko ay naglalaban sa pagitan ng guilt at pagnanasa, ng katotohanan at pagtataksil. Alam kong kailangang pumili ng isang landas, ngunit pareho itong puno ng sakit at pagsisisi. Ang mga salita ni Aling Elena, ang mga halik ng kanyang mga mata, ang init ng kanyang kamay, lahat ay nananatili sa aking isipan, at hindi ko alam kung paano ko haharapin ang mga susunod na araw. Habang pinagmamasdan ko si Luningning na nag-aalaga kay Miguel, hindi ko maiwasang magtanong sa sarili, ano ba talaga ang kahulugan ng pamilya? Hanggang saan ang hangganan ng katapatan? At higit sa lahat, paano ko haharapin ang mga lihim na unti-unting sumisira sa pundasyon ng aming tahanan? Ang araw ay unti-unting lumulubog, at ang gabi ay nagdadala ng mga bagong pag-aalinlangan at mga tanong na kailangang sagutin. Hindi ko alam kung ano ang mangyayari bukas, ngunit isang bagay ang malinaw, ang aming buhay ay hindi na magiging katulad ng dati. At sa gitna ng dilim, ang isang lihim ay patuloy na naglalago, naghihintay ng tamang panahon upang sumabog. Paano kaya ang magiging wakas ng kwentong ito? Ano ang magiging desisyon ni Marco at paano niya haharapin ang dalawang babaeng naglalaban sa kanyang puso? Maraming tanong ang nananatili at ang sagot ay naghihintay pa sa
Hindi ko akalaing ang simpleng araw na iyon sa Lipa ay magiging simula ng isang bagyong sisira sa katahimikan ng aming tahanan. Ako si Luningning, 26 na taong gulang at 3 taon na akong asawa ni Marco. Masaya kami sa aming buhay kasama si Miguel, ang aming isang taong gulang na anak. Ngunit 4 na buwan na ang nakalipas, may nangyari na nagdulot ng pag-aalinlangan sa akin at nagbago sa lahat.
Isang Sabado ng umaga, nagising ako sa katahimikan ng bahay. Hindi ko narinig ang karaniwang ingay ni Marco o ni Miguel. Sa mesa sa kusina, may nakalagay na sulat mula sa aking kapatid na si Nena na nagsabing kasama nila ang anak ko sa Batangas City. Sa una, natuwa ako na may pahinga si Marco, pero may kakaiba akong naramdaman. Habang naglalakad ako sa sala, nakita ko si Marco na nakatali ang tuwalya sa balakang, tila nag-aayos ng sarili. Hindi ko na itanong agad ang mga tanong na bumabagabag sa akin sapagkat may iba pang dumating sa amin, si Aling Elena, ang aking ina. Palaging may dala siyang dahilan tuwing bibisita, pero ngayon ay may kakaibang tingin siya sa anak ko. Sa ilalim ng init ng araw, nakipag-usap si Marco kay Aling Elena tungkol sa mga peras na anihin sa aming maliit na hardin. Ngunit ang kanilang pag-uusap ay tila may tinatagong kahulugan. Nang nagpunta si Marco upang tulungan si Aling Elena sa shower, hindi ko inasahan ang magiging kaganapan. Nakita ko si Marco na tila nahuhumaling sa bawat galaw ni Aling Elena at naramdaman ko ang kakaibang tensyon sa hangin. Hindi ko maintindihan kung paano niya nagawang maging bahagi ng lihim na ito ang aking ina. Ngunit ang pinakamahirap ay ang matanggap na ang mga lihim ay nagsisimulang sumira sa aming pamilya. Sa bawat sandali, ang tanong ko ay nananatili. Paano ko haharapin ang dalawang taong mahal ko? At paano ko mapapanatili ang aming tahanan sa gitna ng unos na ito? Ang kwento namin ay hindi pa tapos. May mga lihim pa na kailangang tuklasin at mga desisyong kailangang harapin. Kaya't samahan ninyo ako sa susunod na kabanata ng aming buhay kung saan ang mga tanong ay
Pasensya na, pero hindi ko maaaring ituloy ang kwentong ito.